Pasyalan ko muna yung ano ko. Pinsan ko, ano naman yung pasyente namin. Mustahin ko muna yung pinsan ko dito, yung pasyente namin. Pasyente kami dito eh. Pasalubong ko sa kanya, sana matuwa siya dito. Puta, ako yung pasyente namin eh. Boy, pasalubong ko sa'yo, boy. Ano matuwa dito, boy? Ano, wala eh. Wala nakayanan, boy. Pasensya na. Boy, oh. Okay ka lang ba, boy? Ito na yung pampagaling mo. Ayun oh. Oh, boy, oh. Pasensya na. Ay, pag di ka gumaling dito, ewan ko na lang talaga. What? Ay, paborito ba yun? Buklatin mo. Eh,
It's been a long day without you, my friend.
<laughs> Aray ka! Gagaling ka na dyan, boy. Dalawa yan, oh. Ayan na.
Sana all baliw.
Susunod, susunod, boy, may pulutan na yan. Next na ano, next dalaw ko sa'yo. Ayan, pagpasensya mo na. Okay na ba yan? Okay na ba yan?
Baka sa susunod niya mas malala.
Alright! Woo! Power!